Hi guys, for today's video, mag maintenance nga pala tayo sa ating lumang local enduro bike guys, na China, China bike lang guys. So ito, binaklas natin yung head at block guys. So under maintenance po tayo guys. So tinanggal po natin yung mga carbon guys at palit po tayo ng uh, bagong kit. So nilinis na natin yung head guys, tinanggal natin yung lahat ng mga carbon at kinakarbonize natin guys. Bali, palit din tayo ng piston ring guys dahil may gap na yung piston ring guys at upod na yung ring guys. So papalitan natin ng bagong piston ring guys. At dahil noon ay zero gasket po to lahat guys, gasket all lang maker lang yung nilagay. So ngayon ibabalik natin sa standard. So gagawa tayo ng ng homemade na gasket guys. So yung gasket na ginagawa ko guys, pang gasket ng sasakyan guys. Bali itong ginawa kong gasket guys ay sa end gasket guys, para po hindi po sasabog agad at maglilik yung oil guys. So ito, natap na yung block guys at binalik natin ulit sa standard guys. Lalagay tayo ng plate sa gitna. Huwag lang tayong gagamit yung makapal na top gasket guys kasi yung combustion ng piston guys, hihina po yun guys. So mas maganda na plate na yung ilalagay natin gasket sa gitna guys, para hindi po mag-decrease, para hindi po magde-decrease yung combustion ng piston guys. So nakatap pa rin siya guys. So ayan, nabuo na yung head at block guys. So sa last natin ikakabit guys ay yung kanyang takip sa ulo guys. So ito, ya, paandarin natin guys. Ititesting na natin paandarin. Yeah boy.
So ayun guys, ayun yung ating video guys. So hanggang sa susunod. Abangan nyo ang susunod ng mga video natin guys. So ride safe.